Guys, ulitin ko lang. Dito nakakonect yung para sa amplifier natin. Ito. Ito siya. Ayan. Papunta dito. Ayun naman guys, sa MXQ ito. Ito siya. Oh. Sa MXQ Pro po ito mga guys. Papasok natin dito sa pinaka, ayan, parang saksakan ng USB ba? So, anong tawag ba dyan? Kasi hindi ko makita. Papunta naman ito dito. Yan guys. Yan, ganun na isang gawin ninyo para mapagana ninyo yung TV papunta sa amplifier na mayroong MXQ Pro. Kung nagustuhan nyo ang video nito guys, paki-like and subscribe naman. Tulong nyo na rin sa akin mga guys. Hanggang dito lamang ang video ito. Maraming salamat. And God bless you. God bless you. God bless sa inyong lahat. Nabubulol na ako. Good morning guys. Ang video ito ay para sa pagkokonek ng MXQ Sony Bravia TV at saka D50 na amplifier na optical. Papakita ko sa inyo mga guys kung paano lang mag-connect-connect kasi marami akong ginamit dito para mai-connect ko lang yung analog. Hindi pwede. Kaya ginawa ko na lamang ng paraan. Ito guys ang itsura ng ginamit ko. Yan o, kung mababasa ninyo. Ito naman yung pinaka papunta sa TV. Pinakita ko lang ito guys kasi sinubok ko na ito pero hindi umubra. Sinunod ko naman yung ano niya, instruction niya pero hindi umubra. Ang pangalawang ginawa ko ay bumili ako ng RC jack. Ito.
Inilagay ko ito dito. Yan, ganyan ginawa ko. Tapos, ito naman ay para doon sa amplifier. At ito namang isa, ay sa headphone ng TV. Pero guys, hindi umubra. At ang pangatlo guys, ito, at saka, ayun, ito ang ginamit ko. Pero nung una, ito ang ginamit ko din. Pero hindi umubra din. Hindi rin umubra guys. Pero nung isinit up ko sa setting sa TV, ay nahanap ko yung isang yan guys, ang hanapin nyo. Punta kayo sa settings ng TV nyo. Yan. I-click nyo lang yan. Tapos, makikita nyo rin ito. Click nyo yan. Tapos, punta kayo sa setup. Yan guys. Ayan, makikita nyo. Yan. Dito kayo pumunta. I-click nyo lang yan. Yan, makikita nyo ganyan, no. Punta kayo sa digital audio output. Depende sa TV nyo kung ano man ano yan. Yan. Punta dito. Yan, yan guys. Naka PCM siya. Back tayo. Tapos back tayo ha. Ngayon, ito ay sasaksak ko sa headphone ng TV. Ito. At yung dulo dito naman. Yan guys, oh. May pula at puti. Nasaksak ko lang sa likod. Ngayon, itong gamit kong ito ay MXQ. Yun.
Mabibili yan sa Lazada. At saka ito, hindi ko na magagamit kasi hindi umubra. Ayan, napapakita sa inyo. Isang D50 na amplifier. Bluetooth to guys ha, Bluetooth. Saka MXQ at saka TV. Pagkukonektahin ko yan mga guys. Pero nung una, hirap na hirap ako. Dami kong kutingting na, dami kong ginawang pangungutingting para mapagana ko lang yung TV na pumunta dito sa Bluetooth. Dito sa Bluetooth. Pero nahirapan na lang ako. Ngayon ko lang nagawa guys, kaya papakita ko sa inyo. Punta tayo sa karaoke. Search natin sa karaoke.
Ang kaldo nga talakungan.
Diyan tayo sa Just Another Woman. Yan guys. Ngayon ay ibubulyum natin. Ba't wala na? Ayun guys, pipindutin nyo lang yung... Yan, meron na, no? Ngayon, kasi ang kailangan para magkaroon siya ng tunog. Kasi di mo papatunog yan kung di mo gagamitin yung pinaka-line in. Ito, oh. Papakita ko, oh. Ayan.
FM tuner.
Ah,
Optical in. The Bluetooth device is ready to pair.
yan. Yung pinaka-line in.
Line in.
Ayun, kung narinig nyo guys. Ayan, tutunog na yan. Pindutin nyo yung pinaka-line in. Kasi hindi umubra yung optical niya eh. Sa line in tayo. Ayun, ayan. Pwede ka nang kumanta guys. So, subukan naman natin yung mic. Yung pinaka-mic niya kung meron. Hello, hello. Meron siya. Hello, mic test. Hello, mic test. Echo, echo. 1, 2, 3. Ayos na guys. Ganun ang gawin ninyo. Ang gamit ko pala ng TV ay yung Sony Bravia Flat TV. Kaya itong gamit ko ngayon, yung isa kong TV na Smart TV ay nasira. Kaya ito nang, dating sira din to, pinagawa ko lang. Ulitin ko guys, kung gusto nyong magkaroon ng Smart TV, ang inyong ordinaryong TV, bumili lamang kayo ng MXQ Pro. Yan. Yan guys, ito ang bilhin ninyo. Ito, wala na to, hindi ko na magagamit to. Hindi naman umubra to guys. Sabagay, mura lang naman ito. Kasi, ginagawan ko nga ng paraan kung paano ko mapagana yung TV, saka MXQ, saka yung optical. Yan guys. Yan guys, papakita ko lang sa inyo kung saan nakakonect yung para sa mini Bluetooth natin. Ito naman ay sa MXQ. Ito. Hindi makita, no?
Guys, ulitin ko lang. Dito nakakonect yung para sa amplifier natin. Ito. Ito siya. Ayan. Papunta dito. Ayun naman guys, sa MXQ ito. Ito siya. Oh. Sa MXQ Pro po ito mga guys. Papasok natin dito sa pinaka, ayan, parang saksakan ng USB ba? Anong tawag ba dyan? Kasi hindi ko makita. Papunta naman ito dito. Yan guys. Yan, ganun na isang kayo ninyo para mapagana ninyo yung TV papunta sa amplifier na mayroong MXQ Pro. Kung nagustuhan nyo ang video nito guys, paki-like and subscribe naman. Tulong nyo na rin sa akin mga guys. Hanggang dito na lamang ang video ito. Maraming salamat.